Magandang hapon po sa inyong lahat. Andito na naman po si Professor Tonton Contreras sa isa na naman edisyon ng Usapang Pulitika dito sa Facebook Live at sa YouTube. Pasensya na po at medyo hapon na tayo ngayon. Kaninang umaga po kasi may mga inasikaso tayo, tapos may mga, alam mo na, may mga kung ano-anong mga errands. Kaya ngayon na tayo magkakwentuhan. Hapon na po dito sa Pilipinas at kung saan man kayo sa lugar sa mundo, baka yung iba gabi, yung iba madaling araw, depende kung nasaan. At yung mga team replay, syempre, saka na nila itong mapapanood. Pag-usapan natin yung mga kakaibang endorsements ng mga politiko sa mga kandidato sa pagkasenador. Nauna na na si Sara Duterte, inendorso niya sa pagkasenador si Senator Imee Marcos at saka si Camille Villar, si Congresswoman Camille Villar. Alam naman natin sana si Villar ay nasa alyansya ng Bagong Pilipinas na iniendorso din ng Malacanang. At samantalang si Imee Marcos matagal nang kumala sa alyansa at siya ay independent at siya ay alam naman natin na kumakampi o kinakampihan o kaalyado ng mga Duterte. So ngayon maraming mga loyalista, mga pro-administration ng mga botante ang nagsasabi na hindi na nila iboboto si Imee at saka hindi rin nila iboboto si Camille Villar. So ilalaglag nila, ijadyang. 10 na lang daw ang iboboto nila. Ngayon, ang nakaka-interesting dito, ang ama ni Sara Duterte na si dating Pangulong Rodrigo Duterte ang inendorso naman ay iba. Alalahanin natin ang kandidato na pro-Duterte, yung PDP Laban, supported nila, 10 lang yan. So meron dalawang kulang. So si Sara Duterte ang inendorso, si Imee at saka si Camille Villar. Pero si Digong Duterte ang inendorso na ay iba. Yung 10 kandidato ng PDP Laban plus Gringo Honasan at saka si Ariel Querubin. Parehong former generals, di ba? So makikita natin dito ang military per people. Makikita natin dito ba? Mukhang hindi nagtagpo yung mag-ama. Magkaiba sila ng inendorso. At anong implikasyon nito? Alam nyo, si Senator Imee at saka si Senator Villar, alam naman natin na, hindi pa si Senator Villar, si Camille Villar, medyo delikado sila doon, nasa baba. So, they're hoping that an endorsement from Duterte, from the Duterte camp would help them. Lalo na si Senador Marcos kasi talagang lahat na yata ng survey ay laglag na ang ali. Laglag na si Lola, di ba? Si Manang <laughs> Imee, laglag na, lagi siyang 13, 14, ganyan. So, umaasa siya na kapag inendorso siya ng mga Duterte, ay siya ay aakyat. Eh, paano yan eh, hindi Hindi nagkaisa ang ama at ang anak. Si Vice President Sara, inendorso si Imee Marcos doon sa, alam niyo, yung controversial na ad nila na itim. Itim ang kulay ng bansa. Di ba? Eh, paano yan ngayon? Eh, hindi solido ang endorsement ng Duterte family. At siyempre, may mixed messaging yun sa mga Duterte supporters na aba, hindi all, hindi yung full yung endorsement. Si Villar ganun din. Although si Villar medyo minsan mas better ang kanyang chances kay Senator Imee kung titingnan natin sa mga surveys kasi pumapasok siya pagkamat doon siya sa huli. So yon ang kakaiba. Pero meron pang isang kakaibang endorsement. Bigla tayong ginulantang ng endorsement nagmula sa Naga City. Si Leni Robredo, dating Vice President, na kumakandidato sa pagka-mayor ng Naga City, ay nag-endorso ng dalawang kandidato ng Alyansa sa Bagong Pilipinas, si Manny Pacquiao at saka si Ben Hur Abalos. So kakaiba ang politika, di ba? So, ang sabi ni dating Vice President Leni Robredo, eh, kin-encourage niya ang mga supporters niya na iboto si Manny Pacquiao na kumakandidato sa Alyansa ng Bagong Pilipinas at si Benhur Abalos na isa ring kandidato ng Alyansa. Now, these endorsements are really interesting. And I see that who benefits from this actually. Alam niyo, nakita ko kasi ang maraming mga nagsasabi na strategy ito ni Leni Robredo. May nabasa ako. Kasi alam naman natin yung endorsement ni Sara Duterte, gusto niyang tulungan si Camille at saka si Imee na manalo. Right? Ganon din naman si Digong. Gusto niyang tulungan si Gringo at saka si Querubin. Eh, pero mukhang malayo si Gringo at si Querubin eh. Mukhang mahirap na mai-push sa 12, sa top 12. So pare, ano tong kilos na to ni Manay Leni? Di ba? May mga nagsasabi na kasi parang move daw yun na parang tactic, it's a tactic kasi alam naman natin na si Camille at saka si Villar ay si Camille at saka si Imee, pareho silang pro Duterte. So ayaw nating manalo sila. Yun ang sinasabi natin, means yung mga sabi ng mga pink, ayaw nila na manalo si yung dalawa. Ako nga personally, eh, dahil ako'y galit din sa mga Duterte, personally, parang, hindi ko naman ipapangampanya na huwag silang iboto, pero nasa sa inyo yan. Pero ako parang ayoko kasi ng gano'n, di ba, na namamangka ka sa dalawang ilog, na parang, at saka sa totoo lang, you know, Si Imee Marcos matagal nang kumalas. Kung totoo nga man, para bagang mas maano pa nga ki ano eh, si Imee formal na kumalas sa alyansa, then nagpa-endorso. So, in effect, wala naman akong nakikita doon na problema. Eh, itong si Villar na parang hindi kumakalas pero nagpapa-endorso. Sa kaaway pa ng administrasyon. Pero anong sasabihin natin sa, eh bakit si Pacquiao at saka si Abalos, ba't nagpa-endorso kay Leni Robredo? Eh si Leni naman, hindi naman talaga siya kaaway ngayon ng administrasyon. Hindi siya pumupronta, hindi siya katulad ng ginagawa ng mga Duterte ngayon, di ba? Lalo na si Sara na talagang lantaran na yung pag-ano niya. So, sinong nakikinabang dito sa mga ganitong klase ng pagkilos? May nagsasabi na yung ginawa daw ni Leni Robredo, gusto niyang pataasin ang chance na makapasok si Bam at saka si Kiko. Kasi si Bam Aquino at saka si Kiko, naandun din sila sa ano, sila yung nagpupukpukan sa last two slots, kasama sila sa nagpupukpukan ng mga nagpupukpukan diyan, si Camille, si Imee, si Bam, si Kiko, siyempre andyan din si Benhur Abalos, si Manny Pacquiao, sila yung nagpupukpukan. Kasi lumalabas na ang shoe-in na talaga ay meron kang, baling meron ng 10 slot na medyo panatag na ang kalooban, di ba? At doon sa 10 yon, tatlo doon, at dalawa doon ay si Bong Go at saka si De La Rosa, at yung isa ay si yung independent na Tulfo, di ba, si Ben Tulfo. Tapos yung pito, although kasama din doon yata si Manny Pacquiao ay doon sa pito. Andun na si Manny Pacquiao. So ang medyo nanganganib lang sa alyansa daw ay si Camille, si Benhur Abalos at saka si Francis Tolentino. So sila yung nagpupukpukan doon sa top two, sa last two slots. At naandun si Bam at saka si Kiko. So ito daw ginagawa na to ni Leni. Ini-endorso niya si Benhur Abalos at saka si Manny Pacquiao para makabawas sa boto ni Imee at saka ni Camille para makapasok si Bam at saka si Kiko. Medyo parang magulo, di ba? At ako nga sabi ko, hindi naman pwede mangyari yan kung hindi iboboto ng mga loyalista at mga galit kay Duterte si Bam at si Kiko. Kasi ano yun eh, parang para makapasok si Bam at si Kiko, kailangan sila ang iboto ng mga loyalista ni Marcos na kasama doon sa 12.
Di ba? So iboto nila lahat yung 10. Okay, yung 10 kandidato maliban kay Camille Villar at saka si Imee na matagal na nga nawala, yung natitirang 10 na kandidato ng alyansa plus Bam and Kiko. At ang sinasabi naman ng ni Leni, yung mga supporters niya, alam niya namang iboboto si Bam, iboboto si Luke, iboboto si kung sino man, pero huwag kalimutang isama si Abalos at saka si Manny Pacquiao. Pero ang nangyayari, ang nag-endorso na ngayon ay si Leni, na iboto niyo si Manny Pacquiao at si Abalos sa kanyang mga supporters. So hindi naman naririnig ang administrasyon, si BBM o nasa alyansa ng Bagong Pilipinas na openly they are campaigning for Bam and Kiko. Kasi pag hindi iboboto si Bam at si Kiko ng mga Marcos loyalists, wala namang epekto kung iboto ng mga Makaleni si Abalos at si Manny Pacquiao. Hindi gagalaw yung suporta ng Bam at ni Kiko. Kasi kung ang layunin talaga ng mga Makaleni, yung pink, yung yellow, at yung mga galit sa administrasyon ni Duterte, kung ang layunin nila ay bawasan ang mga makakapasok na pro-Duterte candidates na katulad ni Camille Villar at ni Imee Marcos, siguraduhin nila na dapat makapasok si Bam at si Kiko sa Magic 12. At yun ay kung mangyayari lamang kung lalaki ang voter base nila. At paano lalaki ang voter base nila? Kapag madagdagan. At ito yung makukuha nila kapag inendorso naman ng alyansa yung dalawa. Otherwise, kung hindi endorso ng alyansa yung dalawa, wala. Makakatulong lang yung endorsement ni Leni kay Benhur Abalos at kay Manny Pacquiao. Eh si Manny Pacquiao nandun na sa top 12 eh. Naka-mando na siya. Pero si Abalos ang kailangan ng tulong kasi nandun siya sa labas ng Magic 12. So you see, yun yung mathematics dito ng mga endorsements. So, hindi tactical move kapag walang benepisyo kay Bam at kay Kiko kung hindi magre-reciprocate ang alyansa na ilaglag nila si Camille at out na nga si Imee at ipalit nila si Bam at si Kiko.
Walang, ano yun eh, hindi yun, walang meaning yung endorsement ni Leni kung ganun. Kasi ang tataas lang ang boto ay si Manny Pacquiao at si Abalos. Baka dahil si Manny Pacquiao ay nasa loob na ng Magic 12, si Abalos lang matutulungan. Pero kung walang kapalit yun on the part ng mga admin voters na sige, ihilahin na rin natin si Bam at si Kiko para ang manalo ay si Bam, si Kiko at si Abalos at si Pacquiao. Magtutulungan ngayon yung mga pro-admin at mga pro-Leni para ma-oust nila as much as possible. Kung hindi si Imee, isama mo na si Camille. Ganon dapat ang pag-iisip dito. Pero sa ngayon, ang naglalabas pa lang ng nag-cross pa lang, nagkaroon ng cross endorsement ay si Leni. So, malaman natin, matagal pa naman ang eleksyon, although andyan na lang, ilang tumbling na lang, May 12 na, di ba? Ano na ba ngayon? Ngayon ay April 25, aba, ilang araw na lang ano. Ilang tumbling na lang, eleksyon na. Anyway, so sige. Sana, magulo ang politika, no? Anyway, sana nakapagturo ko sa inyong kaisipan, nahaplos ko ang inyong mga puso at napabago ko mga pananaw sa buhay, lalong-lalo na sa usapang politikal dahil sabi sa akin ng La Salle, teach mind, touch heart, and transform lives. Sana nakapagsilbi ako sa bayan dahil sabi sa akin ng UP, serve the people. Okay? Araw po ngayon ng Biyernes, bukas po, Sabado at Linggo, wala po tayong usapang politika, pahinga tayo. Kung mainit ang panahon, magdala lagi ng payong at sombrero at anumang panangga. Lagi magdadala ng tubig. Mainit pa rin po. Although medyo mga ano na eh, palabas na mukhang hindi na masyadong ganun katindi ang init. Pero ganun pa man, mag-iingat pa rin tayo. Sige, lagi kong sinasabi, mag-iingat po tayo. Importante kalusugan. UP naming mahal, Animo La Salle. Bye for now. See you Monday.